Magandang araw mga kaibigan. Uh, gusto kong magbigay ng reaksyon sa pahayag ng isang dismayadong senador na sabi niya si Junior at ang mga nakatira sa Malacanang, mga demonyo, uh, infested, the palace uh, was infested by demons. Okay. Sino itong senador na ito? Mamaya na natin pag-usapan. Uh, gusto ko lang uh, i-advertise na meron akong backup channel, The General's uh, Perspective, ano? Uh, in case na magurgor itong ating channel ngayon, eh meron tayong backup, doon tayo magpatuloy ng talika, talakayan. Uh, ang link ng ating backup channel nasa description box ng video na ito. Paki-click and subscribe. Nabantayan ko ang channel natin ngayon, itong active na channel is uh, meron na namang attempt na i-hack nila. So ito na po ang tatak ng administrasyon. Lahat ng kritiko pinapatigil. Okay? So hindi tayo titigil. Madali lang mag-create ng YouTube channel. Okay, ito. Kaninang umaga na dumaan sa aking uh, screen isang uh, pro B B M vlogger, si Coach Jaret. Nabigla ko sa title ng kanyang uh, vlog. Parang si Imee Topak. Sabi niya, tinawag si B B M na demonyo. Sabi ko, hala? <laughs> Is this true? Sabi ko. Uh, kung totoo yon, ay talagang grabe na. Palaban na si Senator Imee kung tinawag niyang demonyo. So, nag-research ako. Ito pala. Uh, merong post ng isang political analyst, si Mister Jose Alejandrino. Viral itong post niya sa social media. At ito, uh, ginawan ng uh, article ng politico dot com dot p h. Itong uh, post ni Mister Jose Alejandrino na nag-usap matagal na phone call si I, Senator Imee at Mister Jose Alejandrino. Si Mister Jose Alejandrino, dating uh, economic advisor uh, panahon ni President Fidel V. Ramos. Alam ko, Marcos loyalist ito through and through. Kaya lang ngayon, dismayado itong Jose Alejandrino. Okay, so ito yung laman post ito ni Jose Alejandrino claiming nag-usap sila ni Senator Imee, and I believe it so. Kasi tingin ko credible itong Jose Alejandrino nito. Ang phone conversation took place noong June twenty.
So according to Mister Alejandrino, dismayadong dismayado na si Senator Imee. Uh, ang Pilipinas, sabi daw niya, is in a terrible state. Kalunos-lunos na ang kalagayan ng ating bansa. So, si Senator Imee umiikot daw. Ang dami niyang kinakausap. Business leaders, political leaders, and military commanders. Okay. Ang mga businessman daw na nakakausap ni Senator Imee, wala silang magawa kasi takot sila baka daw igurgor sila ng B I R. Hanapan sila ng butas sa kanilang businesses, sa kanilang taxes. So ang ginagawa ng mga businessmen, pinupull out. Uh, when I say businessmen, mga taipans, mga Chinoys. They are pulling out their money and putting it outside the Philippines. Kaya pala, uh, nagdi-depreciate na yung peso, uh, humihina ang negosyo sa Pilipinas dahil dito sa pangamba ng mga business leaders. Okay, ito namang political leaders. Sabi daw ni Senator Imee, ang mga kanya, kasamahan niyang senador sa Senado, they are all scared kasi takot sila sa mga powers that be. They are beholden to the powers that be. Maalala nyo si Senator uh, Zubiri na sinibak dahil hindi siya sumusunod sa mga powers that be. So, ito, confirmation itong sinasabi ni Senator Imee through kay Mister Jose Alejandrino. Ito, matindi. Si Senator Imee, kinakausap din niya mga military commanders, mga generals. Kailang, ano daw, takot daw ang mga military leaders kasi maapektuhan ang kanilang security of tenure. So, napakasakit, uh, Kuya Eddie. So, ano pa? Ah, ang mga, ito naman, si First Lady, former First Lady Liza, ano, Imelda Marcos. Sabi daw ni Senator Imee, she is too old to talk to her son para ma-enlighten sana ang Marcos Junior Kaya lang hindi na kaya ni First Lady Liza, uh, Imelda dahil matanda na.
So itong ate na lang sana ang kakausap, kailang hindi daw siya pinapakinggan ng kanyang kapatid. Si First Lady lang daw ang pinapakinggan ng presidente. Yun ang revelations. Okay. Ito, pangamba ni Senator Imee. Itong tension sa West Philippine Sea might lead us to war. And rightly so, I totally agree. Nasa bingit tayo ngayon ng peligro. Konting-konting ano na lang, yung latest incident, pinakagrabe, banggaan sa West Philippine Sea. Ang ating mga sundalo na sailors, Navy sailors, nasaktan na, naputulan na ng daliri yung isa. Ang ating Navy frogmen, mga the best in the Navy, walang nagawa sa mga Chinese Coast Guard. Ano lang, baton o itak o ano lang, pamukpok lang ang dala, eh, hindi pa tayo ready makipagyera o anong instruction, isinurrender ang baril ng mga Navy sailors frogmen natin. Ni sinurrender, delikado yun. Masakit yun para sa Pinoy sailor. One of the best kind, mga Navy SEALs kung sa Amerika. Nang dahil lang sa foreign policy na huwag kayong magpaputok, huwag kayong mag-escalate. O yun. Naku, ang mga armas, nakakahiya. Na bagay ito, uh, sabi ng isang retired two-star general, si Major General Romeo B. Poquiz, what an embarrassment. Ano bang rules of engagement? Nag-escort yung mga Navy frogmen with arms. Tapos mamaya pagdating ng mga Chinese Coast Guard, napamalo lang ang dala, hindi rin, hindi rin nagpaputok. Eh bakit pa nagdala ng armas? So, delikado. Sa susunod na resupply mission sa Ayungin Shoal, ano ang mangyayari? Eh kung nagkaputukan, ah, ito na, i-invoke na ng ating gobyerno ang Mutual Defense Treaty. Okay, granting na ang Amerika sasali sa gera. Di ano, di gera na tayo lahat. Eh di, it will lead us to war. But believe me, ang Amerikano, hindi yan makikipagyera sa China.
Yung sinasabi ng mga Amerikano na ironclad commitment, tutulungan namin kayo. Yes, tutulong sila. Kaya lang, parang Ukraine ba? Bigyan lang tayo ng armas. Bigyan ng billions of dollars. Sige, mga Pinoy, gera, gerahin nyo ang China, gerahin nyo ang China. Yon. Palakpak naman ang ating administration dahil billions of dollars ang namamatay, mga Pilipino. Kagaya sa Ukraine. Ilan ang namamatay? Dami ng patay sa Ukraine. Yon ang kinakatakot ni Senator Imee. It will lead us to war. Next, ito na. Ang anak ni Senator Imee, si Governor Manotoc. Very scared. Takot na takot daw ngayon na baka ang province of Ilocos Norte will be devastated. Why? Kasi nandun na yung mga missiles, malalakas na ballistic missiles ng Amerika nakatutok sa China. O ang China in return nakatutok na rin sa Ilocos Norte. O, anong mangyari sa Ilocos Norte? Kawawa ang mga Ilocano sa Northern Luzon. Masusunog sila kagaya ng nangyari sa Hiroshima at Nagasaki. Yun po ang terrible state ng ating bansa ngayon na problemado na si Senator Imee at ipinaabot niya ang kanyang concern kay Mister Jose Alejandrino. So, anong mangyayari sa ating bansa? I don't know. Diyos na lang po ang bahala sa ating kinabukasan.